Magandang araw sa inyo mga kapatak, at ngayong umaga nga ay ako'y samahan ninyo dahil ngayong araw mga kapatak ay ating ipapablessing na si Pura mga kapatak. At syempre kasama din natin ang ating Holy Family. Uh, dito yung ating mga display na mga santo dito mga kapatak sa ating bahay ay isasama na din natin sa simbahan para ating maipabless na din ngayong araw. Dahil ito'y matagal-tagal na rin din nakadisplay sa aming bahay, ay ngayon ay naisipan namin na ipapabless din namin si Pura ay aming isabay na rin. At syempre mga kapatak, ay ngayong araw ako na rin mismo ang magdadrive ng sasakyan dahil kahit papano ay marunong na tayo magdrive mga kapatak. Ating nadadala na si Pura ng maayos. At din nga mga kapatak ay ang aking passenger ay safe na safe, lalo na safe na safe din tayo at ang Holy Family ang ating katabi sa pagdadrive mga kapatak. At sina Missus Dayan ay magbabiyahe muna at ayaw daw muna nila sumakay. At alam niyo naman si Missus Dayan, napaka-nervyosa. Ay sabi niya ay bago daw siya sumakay, ang gusto niya ay ako'y sanay na sanay na mag-drive. Kaya ay di sabi ko ay isa sige, magbiyahe na ikaw kung gusto mo. Ay sa tunay na lang mga kapatak, ay ako'y talagang medyo nahirapan din sa amin. Eh kung makikita niyo naman napakatarik ng aking dinadaanan din eh bago namin mailabas si Pura. Bago may mga lubak-lubak pa ay makipot ang daan. Kaya medyo mahirap talaga magmaneho lalo ngayon. Isang kotse lang ang kasya kaya magbibigayan bago makadaan. At dini nga mga kapatak ay ako na nagdadrive papuntang simbahan. At dito nga ay smooth driving na tayo mga kapatak at gamay na gamay na natin ang paglipat ng kambyo, pag-apak ng silinyador at pag-apak ng preno. Kaya okay na okay na ang pagdadrive natin mga kapatak. Ay sa tunay na laang, yan naman bagay na pinag-aaralan mo, basta gusto mo ay madali mong masasaulo. At dini nga mga kapatak ay kami nadidini na sa simbahan. At kung mapapansin ninyo, wala nang gasinong tao. Yung pala'y tapos na ang blessing, yung pala'y dapat ay maagang maaga ay kami nahuli ng kaunti. Di sabi ko siya sunod na araw na laang, hindi pa naman tapos ang araw at napakarami pa namang araw kung saan pwede mag-blessing. E di ang ginawa namin, kami nagdasal na laang mga kapatak at aming pinagpasalamat ang pagdating ni Pura at mga blessing na dumarating sa amin. At ari nga ay kami papunta muna ng Jollibee at kami kakain ng kaunti dahil kami nagutom na at wala pa kaming almusal. At nung kami nga ay nasa Jollibee mga kapatak ay may napansin kami na isang matanda na nandoon sa gilid na para mag-isa lang siya at walang kasama, para walang kinakain. Eh ngayon binigyan namin ng kaunting pagkain ni Missus Den at nakakaawa naman pagka kami nakakita ng gayon ay aming binibigyan ng pagkain. Ay pagkatapos nga no, nakakatuwa mga kapatak dahil napakadami nagbigay din ng pagkain kay nanay. At baka nga kako ay wala siyang pagkain pag uwi ng bahay. At dini nga mga kapatak, pagkatapos namin kumain ay syempre ay pinaliguan muna natin si Pura. Ay sa tunay na lang, ari ang kauna-unahan ligo ni Pura mula nung siya ay mapapunta sa atin. Eh ari nga ay nakakatuwang pagmasdan mga kapatak na syempre dati ako'y nanonood lang ng mga kinakarwas ng kani-kanilang sasakyan. Ay ngayon ay ako na din na nagpapakarwas ng sarili kong sasakyan. Tunay na nakakagalak mga kapatak na yung iyong pangarap ay iyong unti-unti mo na nakukuha. At syempre ito'y pinagkaloob sa atin ng Diyos, ito'y dapat nating alagaan at pahalagahan. At syempre ito din ang gagamitin natin para makuha natin ang sunod nating pangarap. Hindi naman tayo natatapos sa pangarap eh.
Dapat sunod-sunod tayo. Eh ngayon nga mga kapatak ay kami nadi din sa Hyper, are kasama ko nga ang Kuya Lito din eh, at kami magluluto ng kaunting pansit dahil pasasalamat na lang din sa pagdating ni Pura. Din eh, lulutuin namin mga kapatak ay aring Miki. Are kami magigisado din sa amin at ako'y day off din ngayong araw, wala akong pasok. At ang dadali na rin gisado nga re, syempre ang Kuya Lito talagang napakasarap na rin maggisado sa tunay na laang. At are, syempre ako'y ano laang, assistant cook ako at siya ang pinaka-cook mga kapatak. Di ako'y taga-abot ng mga gulayin at siya ang taga sangkutsa ng mga rekado din eh. At din eh mga kapatak ay kung napapansin ninyo, din kami nagluluto sa kahoy eh, sa tunay na laang. Mas masarap ang luto sa kahoy kaysa sa kalan. Kaya kami din eh nagluluto at saka mas maganda magluto din eh sa labas at maaliwalas ang hangin kaysa naman sa loob ay init na init at banas na banas. Kaya kami din eh nagluto at saka nadidinin na din ang mga panggatong ari katabi lang o di kay ginagatong na lang. At pagkatapos nga namin mailagay masangkutsa, inilagay na namin ng mga pansit at inantay na lang namin maiga at ilang minuto ay naluto na at yan, nilagyan namin ng chicharon ko, inam na inam marian, special pa nakalagay. At syempre mga kapatak, ating pagsasalu-saluhan na rin, ya, kita nyo kasi malaw. Talagang kain ng magaling eh at napakainam naman ang pagkakaluto ng gisado mga kapatak. At ari nga, oh, pil na pil ko ang kain dahil di na ako sa likod ni Pura nangangain ng pansit. Ay iyan, oh, kitang kita niyo naman, talagang napakainam. At syempre, masarap sa gisado ang may kasamang malamig na coke mga kapatak. At pagkatapos namin magluto ng gisado ay kami nagluto naman na rin kamoteng balinghoy, aming ipinirito at sausaw sa suka. Tabang kami ngayon nagluluto ay are, napabisita kami din sa bahay ng Kuya Joel, are napakagaling na pintor din sa Batangas. Yan ang kanyang mga gawa. Eh, kung ikaw gusto mo magpa-portrait at magpagawa ng painting, ay nako, ay tamang-tama, pumunta ka din sa amin sa Tingga at siya hanapin mo yan si Kuya Joel ulit. Napakagaling na pintor din sa Batangas. At pagkatapos nga din mga kapatak ay kami nagpunta din sa may parang at kami nagpicnic na kaunti kasama ring mga bata. Ay sa mga oras na rin mga kapatak ay maaga-aga pa naman, kaya ang sabi ko ay ating sulitin ang araw at tayo maglaro muna din sa parang kasama rin mga bata, kasama si Dane. Eh, syempre para hindi sayang ang araw mga kapatak, minsan na lamang kapag day off, eh, di tayo namamasyal ng konti, sinusulit natin. At ari nga gabing-gabi na kami umuwi na mga kapatak. Tapos na ang araw at maraming salamat sa pagsama sa akin sa video ng mga kapatak. Naway abangan nyo pa mga susunod nating mga video, kaya ingat, salamat, boom!